Sir, magandang hapon po.
Magandang hapon din po, ma'am.
Magandang hapon po. Magandang hapon, Sir Ronald. Sir, itong ah, si Ma'am Jaisel de la Cruz po, gaano na po siya katagal na nagtatrabaho bilang isang O F W?
Magpo four months pa lang siya, ma'am.
Ah, so bago pa lang po.
Opo, opo.
Saan po siya na-assign, sir, na country?
Sa Saudi po.
Sa Saudi.
Opo.
And ah, ano po ang kalagayan ng inyong asawa base po sa inyong pag-uusap?
Sa aming pag-uusap, ma'am, totally naghiwalay kami nung almost two months pa lang.
Mm.
Hello, Sir Raffy Tulfo. Humingi po ako sa inyo ng tulong na sana ma-rescue niyo po ako dito sa amo ko. Linggo isang beses lang po ako kumain ng kanin. May evidence po ako na ipakita po sa inyo. Sana matulungan niyo po ako kasi ayaw kong payagan ng amo ko na uuwi ako. Sabi niya po, nabayaran ko po daw sa kanya yung ginastos niya po sa akin. Sana ma-rescue niyo po ako dito.
Nakita naman natin siya riyan, no, na sumusuka ng dugo si Mama at ah, base sa kanyang kwento ay isang beses lamang siyang pinapakain isang araw ng kanyang amo.
Mhm.
Sa akin lang, ma'am, gusto ko lang mapauwi siya, ma'am, dahil hindi ko na rin po kaya, ma'am, na ganyan nakikita ko kahit sabihin hiwalay kami. Kasi, ma'am, may anak din kami kasi.
Mm-hmm.
Yung pinanghahawakan ko yung mga bata din. Siyempre maliliit pa mga bata. Gusto ko makauwi na lang talaga siya.
Ma'am Jaisel, magandang hapon po. Nandito po ang inyong kinakasama na si Sir Ronald at ah, nakita din namin sa video kanina yung hirap po na inyong dinaranas dyan sa Saudi Arabia. Maaari niyo po bang sabihin sa amin, ma'am, kung ano po ang inyong karanasan dyan?
Nung may kasama po ako dito, ma'am, hindi naman po ganito yung amo ko po.
Mm.
Mabait po siya, pero ramdam ko rin po na iba yung ugali niya. Pero nung time na yun na sinabihan ako ng kasama ko na ingat daw po ako dahil hindi daw maganda yung ugali niya, hindi po ako naniwala nun kasi gusto ko pong malaman ako mismo makas- makasaksi sa ugali niya po.
Mm-hmm.
Nung nakauwi na po yung kasama ko sa Pinas, yung mga gamit po na binigay ng kapatid ng amo niya, kinuha niya po lahat. Kinuha niya po lahat-lahat. Wala pong dala yung kasama ko ng mga gamit.
Okay.
Kinuha niya po lahat-lahat ng gamit na binigay ng kapatid niya po. Pati po yung tablet na binigay ng kaibigan ng ni ate din po. Kinuha niya rin po, hindi niya po sinauli po.
Mm-mm. Pero sina, ah, ma, ah, Ma'am Jaisel, sinasaktan po ba kayo ah, physically ng inyong amo dyan?
Kaya nung umuwi, nung, nung time na yun po, ma'am, nung, nung nagising pa, nung late po ako nang nagising po, galit na galit po sa akin, ma'am.
Mm.
Tapos nung nagluto ako ng, ano ba yung pambaon sa school ng anak niya, pagkatapos noon, ma'am, binato sa akin yung Tupperware po, tapos yung pagkain na nuggets ba yun, tsaka yung potato na niluto ko po.
So binabato ka niya ng gamit.
Binato po sa akin. Tapos,
Bukod po sa pambabato ng gamit sa inyo, ma'am, ano pa po ang ginagawa ng employer niyo sa inyo?
opo, bi- minumura po ako, ma'am. Hinayaan ko na lang po, hindi ko na lang po siya pinapansin. Oo lang po ako ng oo.
Ano po yung nabanggit niyo, ma'am, kanina na kayo po ay hindi kumakain ng tama?
Opo, ma'am, hindi po ako kumakain ng tama dito, ma'am.
Ilang beses ba niya kayo, ma'am, papakainin?
Sa isang linggo siguro, ma- Isang beses lang po, ma'am. Minsan po hindi po. Minsan pag mag-order silang ng kanin po, yun lang po makakain po ako. Kunti po.
So isang beses sa isang araw ka lang niya pinapakain ng pagkain.
Opo, sa isang linggo po, isang beses lang po kumain ng kanin. Tapos ako na po mismo nangunguha ng pagkain po sa rep nila. Patago nga lang po yung pagkuha ko ng pagkain po eh.
Okay. At nasabi mo na ba ito sa iyong ah, agency? Nasabi mo ba, mo ba sa kanila yung mga ni- na naranasan mo dyan?
Opo, ma'am. Na, nasa, nasabi ko na po, ma'am.
Mm, anong sinabi ng agency sa'yo?
Sinabi ko na po sa mga... Kasi nung time na yun na nag-away po kami ng amo ko, pinasettle po kaming dalawa po, pinapunta kami ng agency po kaming dalawa ng amo ko. Tapos nung pumunta po kami doon, ang gusto kasi ng amo ko, kung gusto ko daw umuwi, pinapapili po ako nila kung gusto daw ako umuwi or mag-change employer daw ako.
Mm. Mm. So anong sinabi mo, ma'am?
Tapos sabi ko, sabi sa, tas, sabi ng amo ko, kung gusto ko daw umuwi, magbayad daw ako ng twenty-five K real sa kanya para daw mabalik po yung gastos niya sa akin po.
Okay. Pero ano pong sinabi ng agency niyo, ma'am?
Yun po ang sabi sa akin. Sabi,
Sinabi, ah, papauwiin na po ba kayo or ano po ang ginawa nila?
wala ma'am, no choice daw po sila ma'am. Sabi nila po sa akin kasi kailangan ko daw tapusin yung kontrata ko.
Okay.
Sabi ko hindi ko na po kaya. Sabi ko hindi ko na po kasi kaya eh. Kung mag-change employer po ako, kung ganun din naman maranasan ko, wag na lang, pauwiin niyo na lang po ako sa Pilipinas. Total, di ba sabi niyo naman po if mag tapos ako three months, bayad na po ako sa employer ko dito. Wala na akong babayaran.
Mhm, mhm.
Actually, attorney, nandyan po yung mga anak.
Ma, huwag mo kaming alalahanin dito, Mama, dahil mahal na mahal ka namin. Namimiss ko na po siya. Gusto ko na po siyang umuwi.
Anong gagawin mo pag umuwi si mama mo dito?
Gusto ko na lang po siya bumalik dito sa amin. Ayaw na po namin mawala siya sa amin. Mahal na mahal po namin siya. Mama, lakasan mo yung loob mo dyan, ma. Mahal na mahal ka namin.
Masasabi ko lang po kung makauwi po ako, gusto ko lang po silang makita. Kasi ayaw ko na rin pong makipagbalikan sa asawa ko po eh.
Ah, okay. So mag ah, nabanggit kasi ni Sir kanina, Sir Ronald, na magkahiwal naghiwalay kayo ng dalawang buwan, pero ang sinabi niya nagkabalikan.
<coughs>
So ngayon hiwalay kayo ulit?
Hindi na kami nagkabalikan, ma'am. Sa uh, isang bagay na yun, hindi na kami nagkabalikan. Hindi ko rin po malaman, ma'am, kung anong dahilan niya. Eh, hindi naman niya sinasabi ng maayos.
Mhm.
Pero tanggap ko naman po.
Mhm. Ma'am Jaisal, bakit po kayo nakipaghiwalay sa asawa ninyo, sa kinakasama ninyo?
Hindi ko na po kasi kaya yung pang-ano nila sa akin, ma'am, lalo na sa pamilya niya po. Ayaw ko na po kasi yung gulo na ano na po kasi ako, napupuno na po kasi ako simula noon pa, ma'am eh.
Sa mga kapatid ko po.
Mm.
So wala po akong alam nung time na nag-away sila sa G C, ma'am eh. Nagulat na lang ako, nagginanon niya ako. Pero okay lang, tanggap ko pa rin po.
Good afternoon po, Ma'am Ethel. Nandito po si Ma'am Jaisel de la Cruz. Meron na po bang naging aksyon ang Maanyag International Manpower Agency tungkol po sa kanyang reklamo?
Ah, yes po, ma'am. Bali, na-report ko na po sa F R A at saka nakihelp na rin din ako sa kanya na mag-advise na magpa-medical siya.
Mm.
And then kahapon po, nag-reply siya sa akin kahapon na medical na daw siya. Sabi niya, dinala siya ng medical ng amo niya.
Mm.
Pina-x-ray po siya at saka uh, inano po yung mga history niya. Although mayroon po siyang pneumonitis na ano, na-record po na dati niyang na-encounter na sakit. So parang nag parang bumalik po yun, ma'am, kasi sabi niya nagsusuka po daw siya ng dugo.
Yes, ma'am. May video naman po si Jaisel na siya po ay sumusuka ng dugo. Pero ang uh, tanong po namin, bakit hindi pa po na ililipat si Ma'am Jaisel sa isang shelter, ma'am, sa Saudi Arabia?
Um, bali na, bali ang F, nag-report na po ako ng F R A nung six, ma'am.
Mm.
At saka no, ngayon po, ma'am, pinapollow up ko po kasi nag-usap po kami kanina ni Ma'am Giselle. So pinapollow up po ang F R A. Tapos tinatanong ko siya, sabi ko sa Facebook, Ma'am Giselle, uh, sabi ko, um, sa x-ray mo nandyan na kailangan ko po yung medical report kasi pag ano, makikita namin doon kung ano talaga ang resulta. Tapos ngayon sabi niya, ma'am, gusto ko pong umuwi.
Kailan pa po na-report sa inyo itong problema ni Ma'am Jaisel?
Noong September six po, ma'am.
September six pa po, ma'am, na i-report. Ngayon ay September thirteen na. Hindi po ba pwede, Ma'am uh, Ethel, na si Ma'am e- Jaisel ay palabasin muna at uh, dalhin na po sa isang shelter? Kasi kung patu Oo, kasi kung tuloy-tuloy, ma'am, yung pang-aabuso sa kanya at uh, talagang nagkakaroon na po ng effect sa kanyang health, hindi po natin kailangang hintayin yung medical report pa ng doktor para alisin siya doon sa uh, kinalalagyan po niya ngayon.
Sige, ma'am. Yes, ma'am.
Di po ba?
Yes, ma'am. I understand, ma'am.
Oh.
Uh, nag-ano na po ako na, nag-send po ako ng ano sa F R A for immediate, ano, immediate action po pa Ma'am Giselle, ma'am.
Hmm.
So, ipa-follow up ko na, i- i-forward ko na naman ulit for, ano, for, uh, what is this, kanang, kukuhanin siya sa amo niya para i-transfer po sa F R A na shelter po.
Kailan po kaya namin may expect, ma'am, ang feedback galing po sa inyo tungkol dyan sa pag-transfer sa kanya?
Magkaiba po tayo ng oras, di po ba? So, kailangan ko lang po mang reply ng ano, ma'am, ng F R A, ma'am, para ma-immediate transfer natin si Ma'am Giselle, ma'am. Tapos, i, kung i, sabi ko na din sa head namin na for ano na po siya, for Papauwi na po.
Meron po bang dapat bayaran? Kasi ang sinabi po ni Ma'am Jaisel, eh, pinipilit po siya ng kanyang amo na magbayad daw po ng kung ano man yung nagastos ng kanyang amo sa kanya. So dapat po hindi po siya pinagbabayad ng ganon. Ah, bakit po naniningil yung amo niya?
Ay, hindi ko po alam kung bakit naningil yung amo niya sa kanya, ma'am. Sige, ma'am, iano ko na lang po sa head namin, ma'am, para makauwi po siya, ma'am.
Sige po, maraming salamat po Ma'am Ethel Montaño ng Maanyag International Manpower Agency at ah, please wag niyo po ibaba ang telepono, makikipag-coordinate po ang aming staff sa kabilang linya. Good afternoon po, Attorney Malonzo.
Magandang hapon po.
Ma'am, ah, meron po tayong isang O F W dito na nakakaranas po ng pang-aabuso sa kanyang amo sa Saudi Arabia at nais na po niyang umuwi. Ngayon, ito pong employer po niya ay sinisingil daw po siya ng nagastos sa kanya sa pagpunta po sa Saudi Arabia. Ano po ang options natin sa ating O F W, ma'am, para po agad po siyang makauwi sa Pilipinas?
Okay, unang-una, ah, Panyera.
Hindi po alam, ma'am, eh, kasi nung
Yes po.
Okay, uh, of course, gen, ah, as a general rule, meron po tayong twenty-four months contract, right?
unang training siya.
So, pero kung may violation po, may contract violations na on the part of the employer, yung ating O F W has the right to pre-terminate yung kanyang kontrata.
Yes, ma'am. Yes.
But with respect sa agency po na binayad naman po ng ah, employer sa agency dyan, yung counterpart agency which is the F R A, ito po is ah, an agreement between the employer and the agency po.
Mm-hmm. Correct.
So, kasi yun naman ang kailangan tingnan muna natin, sino bang may kasalanan? Sa lahat naman po ng kontrata, ganon.
Yes po.
Ngayon po, hindi po dapat ipa-shoulder yan sa worker. Ang una-una sa ating O F W, ang unang dapat pong gawin ng ating ah, ng ating ng ating F R A at ng P R A po natin dito is kausapin po yung employer. And the negotiation will be between the two of them para po mabigyan po kaagad ng exit visa po ang ating O F W at mapauwi po natin kaagad.
Okay. Yun, ah, at least magandang malaman po at ah, kagaya din ng nasabi naman natin kanina, hindi dapat po pinababayad ang ating mga O F W ng kung ano man ang naibayad ng employer nila sa ibang bansa doon sa F R A.
Apo.
Kasi yan ay obligasyon na between the F R A at saka yung employer. So yung O F W po natin, wala siyang babayaran kahit singko. Tama po, Attorney Malonzo, no?
Tama po. Basta po wala pong ah, fault on the part of our O F W.
Mm.
Ginawa niya ang kanyang trabaho at ang violation is on the part of the employer po.
Okay. Ah, Ma'am, Ma'am ah, Malonzo, maaari po kaya makatulong ang ah, O W A sa pag-transfer po ng ating ah, kababayan sa pinakamalapit po na shelter?
Opo.
Kasi binabanggit po ng ah, Manpower Agency kanina, hinihintay pa daw po nila yung medical certificate bago pa daw mai-transfer yung ah, O F W. Eh, patuloy po na nakakaranas ng pang-aabuso itong si Ma'am Jaisel.
Hmm.
So maaari po ba makatulong ang O W A, ma'am?
Okay, ganito po yung ah, proseso, Panyera.
Mm. Mm-hmm.
Unang-una, of course, ang aming ah, kukulitin dito ay ang P R A po. And then, i-endorse po namin sa aming welfare officer po sa Riyadh, kung Riyadh po siya located po.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And then, pero syempre, di naman po kasi tayo pwedeng pumasok po, no, sa loob ng, ah, ng bahay po ng employer.
Yes po.
So ito talaga is negotiation between the F R A po and the employer.
Opo.
Kasi nga may joint and solidary liability po yung under our law po, no? So any one of them kailangan po talaga kumilos.
Yes.
So pero syempre, mas maganda na yung employer po mismo ay isurrender siya dun sa ating F R A. Pag hindi po siya sinurrender, at our F R A, of course, request natin, dali mo yan sa ating ano, M W O to ensure na nasa neutral ground po yung ating O F W, kung mag-enter man into agreement, whatever it is, kung gusto na umuwi. So at least po, nandun po siya sa ating embahada. Kung makuha na po at ma-pull out po sa employer. Kung hindi po, of course, there are other options po, no? So, syempre, magsasampa po ng kaso po sa Ministry of Labor. So, yun po yung isang option naman po. Kung hindi po voluntarily surrender po ng employer.
So narinig niyo yun, Ma'am Jaisel.
Po, ma'am.
Ma'am, ah, narinig niyo naman po ah, yung sinabi ni Attorney Malonzo at pati na rin po ni Ma'am Ethel ng Maanyag International Manpower Agency.
Opo, ma'am. Opo, ma'am.
Ah, tutulungan po nila kayo na mag-follow up dyan po sa F R A at para po mai-transfer po kayo agad sa pinakamalapit na shelter. At matapos na po ang inyong nararanasan na ah, pagpapahirap po sa inyo ng inyong amo.
Opo, ma'am. Salamat po. Um,
Oh.
ito yung cellphone ko po, ma'am. Binigay niya po to sa akin nung unang dating ko po, ma'am.
Sige po.
Kasi sabi niya po sa akin, pag, pag umalis pa daw ako, pag, pag umalis daw po ako, kukunin niya daw lahat ng ano binigay niya sa akin po.
Okay. Sige ma'am, um, yung tungkol sa cellphone mo at kung ano pa yung ibang mga gamit na, na ibigay sa iyo ng amo mo, pag-usapan po natin yan off-air with your agency kasi sila yung dapat na nakikipag-coordinate doon sa F R A or doon sa Foreign Recruitment Agency ninyo dyan. Sila yung, kagaya ng nabanggit po ni Attorney Malonzo kanina, ang pag-uusap po ay ah, sa pagitan ng inyong amo at ng Foreign Recruitment Agency.
Opo, ma'am.
So lahat po ng ginastos, dapat wala kayong babayaran kahit singko. Kung ano man yung gamit ninyo nung pumunta kayo dyan, dapat yun din yung gamit ninyo pa uwi. Maraming maraming salamat po, Attorney Sherilyn Malonzo, ang Director for Operations Center ng O W A.
Sige po, ma'am.
Maraming salamat po, Panyera.
Lagi po kayong welcome po. Magandang hapon po.
Thank you so much po. So, Ma'am Jaisel, gano'n na lang po ang gawin natin. Um, nabanggit po ni Ma'am Ethel kanina na magpa-follow up po sila sa F R A. So kami po dito sa Wanted sa Radyo, ma'am, ay makikipag-usap din po sa O W A ah, para po ma-follow up din mismo yung F R A doon sa Saudi Arabia. So sabi naman ni Ma'am Ethel, tama ba?
Opo, ma'am.
Ah, this afternoon mm-hmm. or tomorrow morning, ah, makakakuha na po siya ng feedback. So palakasin niyo po muna ang loob niyo, Ma'am Jaisel. Konting tiis na lamang po. Kami po dito sa Wanted sa Radyo ay hindi po titigil para po makauwi kayo dito sa Pilipinas.
Opo, ma'am. Maraming salamat po, ma'am.
Sa akin ayos na po 'yun ma'am kasi nung time na ako nangangailangan, nung magkasama pa kami, malaki rin natulong niya sa akin kasi buhay ko rin yung medyo na ano nun.
Mm-mm. Mm-mm.
Eh, ngayon okey na rin po na ano, na nakatulong na rin po ako sa kanya.
Mm-mm. Pero malaking bagay pa rin, Sir Ronald, na syempre ikaw ang pumunta dito at uh, nagbigay atensyon sa kanyang
So, ah Okey lang ma'am. Okey lang ma'am, okey lang.
Opo, ma'am.
nararanasan.
Nagpapasalamat po ako, ma'am, kahit hiwalay na po kami. Malaking pasalamat pa rin po. Malaking pasalamat ko rin po sa kanila, lalo po sa mga anak ko po kasi sinak- sinakripisyo nila po yung sarili nila na pumunta para nang matulungan po ako dito.
Siguro maganda din, attorney, na ah, pag-uwi ninyo, maganda na magkausap muna kayo.
Mm-mm.
Ang mahalaga lang, madam, ang mahalaga lang po is ah, makauwi muna si ma'am and then ah, yung dun po sa
Ah, excuse ma'am.
Yes.
inyo bilang mga magulang, pag-usapan nyo na lang po once po na nakarating na siya.
Mm.
Bye-bye mga anak. Sana magkita tayo dyan pag-uwi ko.
Okay. Sige. Uh, maraming maraming salamat po, Ma'am Jaisel de la Cruz, sa inyong uh, panahon ngayong hapon.
Maraming salamat din po sa inyo, ma'am.
At uh, hope to see you soon po dito. At uh, makabalik na po kayo sa Pilipinas, ma'am. Ipagdarasal po namin ang flight ninyo pabalik. Maraming salamat po.
Maraming salamat po sa inyo, ma'am.
Salamat po.
Salamat po.
Okay.
Maraming salamat din po, Sir Ronald. At kung ano man po yung uh, pinagdaraanan niyo po ni Ma'am Jaisel or kung ano yung nararapat niyo pang pag-usapan, siguro magandang pag-usapan yan pag-uwi po niya sa Pilipinas.
Hmm. So, parang ayaw ko naman makiharap sa kanya, eh. Kung sa'kin lang po, parang kampante na ako sa sarili ko na mga anak ko kasama ko. Kasi para yung mga anak niya, parang ayaw niya ng ano, eh, parang ayaw ng alagaan, eh, yung
Mm.
Ay, di po, sir.
parang
Sa kanya pa rin mapupunta yan.
Alam kong sa kanya ma'am, kasi wala pa sa tamang edad ang mga bata.
Oo, kasi... Mm-mm. Yes po.
Pero parang ayaw niyang gampanan ang responsibilidad bilang ina.
Mm-mm. Siguro, sir, uh, ayun nga, kagaya na nabanggit ni Shari kanina, kasi siguro sa panahon kasi ngayon, sir, yung mental state ni ma'am, syempre, nandun siya sa ibang bansa, malayo po siya, wala siyang kasama doon na kamag-anak, may sakit pa siya, may pang-aabuso pa na nangyayari.
Opo. Opo. Marunong naman po ako mag-intindi sa kanya.
Oo. So medyo intindihin natin yung kung ano man yung nabanggit niya siguro beforehand, kung ano yung nasabi niya sa inyo. Tapos pag-usapan niyo na lang po ulit pag uwi niya dito sa Pilipinas.
Hmm.
Eh, nag nagsasabi nga siya ma'am na hindi na ayaw niyang ano, ayaw niyang makiharap sa'min.
Sige po.
Siguro naman, sir, feeling ko pag uwi po niya sa Pilipinas, uh, baka po mag-iba ang timpla din ng uh, ihip ng hangin, kumbaga. Tignan po natin pag uwi niya dito kasi priority po natin, sir, makauwi siya.
Sige.
Total yun din po ang inyong hiling, sir.
Sige po.
Okay. Maraming maraming salamat po, Sir Ronald, sa inyong panahon ngayong hapon.
Mas maraming maraming salamat po sa inyo.